Maayong buntag, mga kaluds, karon ang project ni Katiradang Dondon karon construction worker sa kay kontraktor man ta, wala tay pili sa trabaho basta mahibawan lang. Kay membro man ta sa Daltan Dala Tanan, importante ni trabaho tagtarong basig unsa man ang atong trabaho karon. Adlawan man o pinakyawan, kailangan paspas yun ang trabaho para malipay itong kliyente. Unya kung kontraktor ka, kailangan kabaw ka sa trabaho. Kailangan ipakita jud sa mga katirada na paspas pud ka mo trabaho o pulido. Unya nagagukod mo sa adlaw na mahuman mo karon sa manaha, paspas kay mo tirada. May gani paspas po nimo trabaho og mga katirada. Gikan ko sa gawas, mosulod na po ko para trabaho na ko tong ibuhos niya dito. Unya kay ako naman ning gilibil karon para tatao butangan ng tiles pagmumuhan og batang og halo o malibil na nako ni tanan. Unya kay gibati naman ako sing sakit niya akong pangiyuran, dili na ta katirada ni pagabi ani kay sakit naman tong pangiyuran kay sige lang tagduko. Ah, pag uli unya ani, inuman nato ni pawa sa abog kay para maulian atong lawas. Makalimot ka gamay sakit sa imong likod. Makatulog gyud ka sigurado ni, pero ayaw gyud kalimot og obligasyon nito sa atong asawa. Kana maglambing babag matulog, obligasyon man ni siya sa asawa. Ana si Katiradang Dondon mo lambing oy. Unya balik na pud ta sa istorya sa among trabaho. Unya kay nagsugod na mig tiles ani, pinaabtik jud ang tirada. Paspas ba nimo tirada ang idol nako. Membro pud ba ni sa Daltan Dala Tanan trabaho. Unya kay niabot naman nimo ang order namo na parcel. Shopee order na mo hinalo na semento ug balas. Siya lang ay, nga bitaw niya wala na halaw dito sa gawas. Last na daw na yung deliver niya. Unya si Dondon na inyong katirada, gawas ba dayon ko? Ano ko gahalo na rin, pero ko ang agi. Unya diri lang sa kutob akong video, mga katirada. Thank you for watching.